Hello po sa inyong lahat mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa RHU ng Bayan ng Mogpog para mag-turn over ng mga alcohols at saka mga PPEs na galing sa opisina ng ating mahal na Vice Presidente na si VP Leni Robredo. At kasama po natin si Mr. JM Forcado ngayong araw. Ito po kasalukuyan na pong tinatanggap ng RHU Mogpog ang mga PPEs at saka mga alcohols galing sa opisina ng ating mahal na Vice Presidente Leni Robredo. Ito po si Mr. JM Forcado. Nasa inyo po ang pagkakataon.
Ayan, isang mapagpalang araw po mga kababayang Marinduqueño. Una't una po, binabati po natin ang ating mga masigasig na mga frontliners mula po sa opisina ni Vice President Leni Robredo, under po ng Angat Buhay Program. Nagbibigay po tayo ng mga alcohol at face mask sa RHU Mogpog. At pasalamatan po natin bago ang lahat, batiin po natin ng isang maligayang ika-55th birthday si Vice President Leni Robredo kahapon po. At ngayon po ay hihingan po natin ng konting panayam ang ating doktor dito po sa RHU Mogpog, si Dr. John Caleb Rio Florido po, ang in charge po dito sa RHU Mogpog.
Nililinaw ko lang po, hindi po ako ang in charge dito po. Ako po ang Dr. Todavario po dito, Rural Health Physician. So maraming salamat po sa opisina ng ating Vice Presidente, Vice President Leni Robredo. Ako po ang Dr. Rio Florido, in behalf po ni Dr. Edsel Muhi, ay nagbibigay po ng aming taos-pusong pasasalamat po sa pagbigay po sa amin ng face mask at saka ng mga alcohol. Ito po ay napakalaking tulong po sa amin dahil sa katunayan lang po ay hirap na hirap po kami sa nung una po na wala pa po tayong mga tulong na natatanggap, pero sa awa po ng Diyos at sa mga tulong ng mga nagdo-donate po sa atin ay may nakukuha po tayo mga biyaya po at ginagamit po kayo ng Maykapal para bigyan po kami ng mga ganito pong mga biyaya. Na so maraming salamat po in behalf po sa aming opisina dito sa Rural Health Mogpog. Maraming salamat po and God bless you po. Happy birthday pala po. Thank you po. Ay, sir.
Yan, maraming salamat po, Dr. John Caleb. At mga kababayan, abangan niyo po ang live coverage ng Marinduque News Network at PIA Marinduque. Kami po ay patungo naman po sa Santa Cruz District Hospital para po mag-donate din po ng ating mga PPEs at alcohol din po para sa ating mga medical frontliners. Sa muli po, ang opisina po ng Vice President ni Vice President Leni Robredo ay sumasaludo po sa lahat ng mga medical frontliners at sa lahat po ng mga frontliners na sa buong Pilipinas. Kami po ay sumasaludo mula po sa Angat Buhay Program ng Office of the Vice President Leni Robredo.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po, salamat po.
Maraming pong salamat.
Thank you po.
Sir, thank you po.
Ma'am, salamat po. Salamat po.
Sa uulitin pala.
So ayan po mga kababayan, nandito na tayo, papunta na po tayo ngayon sa bayan ng Santa Cruz at para doon naman mamahagi ng mga PPEs at alcohols tsaka face, yun nga mga PPEs.
Ating mga PPEs at alcohol din po para sa ating mga medical frontliners.
Samahan niyo po kami.
Sa muli po.
Sabi ni Jelin Ray, salamat. I thank you po Vice President Leni. Ingat po kayo dyan sa buong Marinduque. Nasan ka ngayon kabayan? Samahan niyo kami at tayo ay papunta na sa bayan ng Santa Cruz. Kumusta po kayo mga kabayan? Ayan. Galing kay Sally de Jesus, mabuhay po kayo lahat dyan mga kababayan. Ingat lang po tayo dyan sa Pinas from Riyadh, Saudi Arabia. Uy mga kababayan, ingat po kayo palagi. At mamaya po ay asahan na po natin na mapuputol yung ating live kasi hindi ganun ka-stable yung internet connection dito sa buong bayan ng Mogpog.
Hello po, boss. Opo, opo.
Kumusta po kayo mga kabayan? Ano po mga kagawaan nyo? Ay, oo nga pala mga kabayan, yung ano natin, isang
Banggitin mo na rin daw na napapanood tayo live sa TV.
good news na naman po yung balita kanina na natanggap natin kasi isang breaking news na Bago matapos ang April 30 ay malilift na ang ECQ dito sa ating lalawigan at sasailalim na lang tayo sa general community quarantine. Ay mga kabayan, live na live din pala po tayong napapanood ngayon sa telebisyon via Lucky 7 Cable Channel 3. Samahan niyo po kami. At pinapasabi ni Angie Rivadeniera, mabuhay po kayo. Keep safe from Lipa, Santa Cruz. Ay, papunta po kami ngayon sa bayan ng Santa Cruz. Galing naman kay Flor de Lisa, Shena, Karu Lasan. Hi po, ingat po. Salamat po. Hello MNN, hello Marinduque, galing kay Tess Felix Palacio. Ang hirap. <laughs> Wait. DJ, asan po si DJ Adrian? Shout out po sa Hizole Kawit. Hizole. Ay, si Sir Adrian po ay nasa kanilang bahay ngayon. At kung nasubaybayan niyo po yung live na nakaraan, medyo nagka-problema dun sa kanyang sasakyan. Hi DJ, watching from QC, galing kay Lemchi Mendeja Capricho. Or hindi ko alam yung totoong basa pero feeling ko <laughs> yun yung tama. Kumusta po kayo? Nasaan po kayo ngayon? Anong inyong makagawaan? Ang oras po natin 9:45 na po. Galing kay Mac Hazel, pabati naman po ang Family Limbo dito sa Marinduque. Galing muli kay Mac Hazel. Tayo ay nandito na po sa Sumangga, yun yung bahay ni na Mark. Wow, salamat kay Lord. Galing kay Lea Lintot. Tama, God is good all the time. Kumusta po kayo mga kabayan? Muli po, live na live po tayo napapanood sa Lucky 7 Cable Channel 3. Yung mga nagtatanong po kung anong channel ba yung Marinduque News sa Sky Direct, ay wala po kami doon. Kayo po ay magpatakib na nung Lucky 7 at mapapanood, masusubaybayan ng balita sa sentro ng Pilipinas. Kayong Lucky 7 Cable, maaari nyo kaming subaybayan, maging updated sa balita sa sentro ng Pilipinas. Ugaliing bisitahin ang www.marinduquenews.com at maaari ring mag-follow at i-like itong aming Facebook page, facebook.com/marinduquenews. Ang kalsada ngayon na normal, kung normal na sitwasyon, sobrang busy nito kasi yung mga papuntang Cruz, papuntang Boac, nagkakasalo-salubong na dito. Pero sa ngayon, habang nakasailalim pa tayo sa Enhanced Community Quarantine, payapa pa yung daan natin. Mamaya kabayan, asahan na po natin yung mga na mapuputol itong ating streaming.